Mula sa bulwagang pambalitaan ng AJKZ, narito ang inyong pinakakatiwalaan mamahayag.
Ako si Joshua Moreno.
At ako si Kate Gabriel Pilos.
At ako naman si April Jean Gantala.
Mata ng Bayan, boses sa katotohanan. Ito ang AJKZ. Magandang umaga sa inyo lahat, Luzon, Visayas at Mindanao.
Magandang umaga, partner.
Ano pa nga ang issue natin ngayon, partner?
Ito na nga, saring-sariwa pa ang isyu natin ngayon. Isa na rito ang teenage pregnancy. Nasaksihan ng bansa ang nakababahalang 35% na pagtaas ng live births sa mga 19 ang underage group mula 2021 hanggang ngayon. Ang mga pagbubuntis na ito ay nabibitag ang libu-libong kabataang Pilipino sa walang humpay na pag-ikot ng kahirapan, diskriminasyon at mga nawalang pagkakataon.
Hindi lamang ito isang problema ng mga kabataan kundi ng buong pamilya at komunidad. Napapabayaan ang edukasyon, nasisira ang pangarap at nagkakaroon ng dagdag na pasanin ang mga magulang.
Naku, talagang delikado ito para sa mga kabataan na maagang nabubuntis.
Sana all my forever, hindi sa'yo kundi sa kapeng original.
Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw, at sa awitin kong ito, sana maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.
Nescafe Original. May tapang ng dagdag na kape, kaya kapeng-kape ang sarap at aroma.
Ano ba ang sanhi nito?
Maraming salik ang nagtutulak sa teenage pregnancy. Kabilang na rito ang kakulangan ng edukasyon sa reproductive health, ang impluwensya ng mga kaibigan at ang kawalan ng gabay mula sa pamilya.
Ang kawalan ng access sa family planning services ay isa ring malaking kontributor. Mahalaga ang pagbibigay ng tamang impormasyon at serbisyo upang maiwasan ang hindi planadong pagbubuntis.
Para sa akin, maaga nabubuntis ang mga kabataan ngayon dahil mas inuuna nila ang kanilang kagustuhin at hindi na nila inuuna ang kanilang pag-aaral.
Oo nga no, mga kabataan noon at ngayon ay walang sapat na pera para makapag-aral at dahil din wala silang mga pamilya na matulungan.
Oh, para sa iyo, partner Kate, ano ang inyong hinuha sa isyong ito?
Ah, ang hinuha ko'y maaga silang nabubuntis dahil sa kanilang problema sa pamilya at hindi mapigilan ang kanilang sarili na gumawa ng hindi tama.
Oo nga no.
Super Glue, bumili ka na nito, sure na sure na mas magiging mas madikit at matibay ang relasyon nyo, kaya bili na!
Palad ay basang-basa, ang nakita ba'y damang-dama sa aking kalam ng punong-puno ng pananabik at ng kaba, lalim sa aking bawat paghinga, nakatitig lamang sa iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Hahagkan at di ka bibitawan, wala na akong mahihiling pa. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw.
Mga kapartner, batay sa aking obserbasyon, ang mga kabataan na nakakaranas ng karahasan sa kanilang mga relasyon ay maaaring mas malamang na mabuntis ng maaga dahil sa kawalan ng kontrol sa kanilang sariling katawan.
Totoo ka dyan, Partner Joshua. Ang mga kabataan ay nagsisimula ng pakikipagtalik sa murang edad kaya nabuntis sila kapag hindi nila nakokontrol ang kanilang mga sarili.
Oo nga, hindi pa nila responsibilidad at kayang buhayin ang kanilang mga anak sa kanilang murang edad.
Tama ka dyan, Partner Kate. Dapat pigilan muna ang paggawa ng mali sa sarili.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, na ang Pilipinas ay isa sa pinakamataas na teenage pregnancy rate sa Southeast Asia noong 2022. Pilipinas ay nagkaroon ng 3,135 na panganganak sa mga batang babae na wala pang 15 taong gulang. Isang 35.13% na pagtaas mula noong 2021, bahagyang mas mababa sa mga urban na lugar na 4.8% kaysa mga rural na lugar na 6.1%.
Totoo ka dyan, partner.
Anong manok ang masarap kapag kinakatay?
Ano? Eddie Chicken Joy.
Ang Jollibee Chicken Joy.
Chef certified, crispy ang balat. Sobrang juicy hanggang noo.
Only the best for my family.
Crispy-licious, juicy-licious, Philippines best tasting.
Dapat bigyang pansin ito ng DOH.
Ito ay ginawa na ng DOH, ang naturang aksyon upang agapan ang trend ng kabataang babae na maagang nabubuntis sa edad na 15 anyos pababa.
Oo nga, ayon sa Civil Registry Statistics ng Philippine Statistics Authority or PSA, ang dalawang rehistradong live birth mula sa mga batang babae na 10 taong gulang mula sa National Capital Region, for short for NCR, at Region 4A, Calabarzon.
Ano nga ba ang magagawa natin upang matugunan ang isyung ito?
Mahalaga ang pagtutulungan ng pamahalaan, mga paaralan at mga pamilya.
Dapat bigyan ng sapat na edukasyon sa reproductive health ang mga kabataan. Kailangan din ng mas malawak na access sa family planning services. At higit sa lahat, kailangan ng bukas na komunikasyon sa pagitan ng mga magulang at anak.
Anong isda ang pinakamatanda?
Edi, Century Tuna.
Pagod na ako mag-black, so I am doing something about it. With Century Tuna, I feel the protein and omega-3 DHA doing my body good. Bye-bye black with Century Tuna.
Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw, at sa awitin kong ito, sana maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.
Dapat bigyan ito ng paraan upang paano maiwasan ang teenage pregnancy.
Oo nga, isa na dito ang pagkinig sa payo at gabay ng magulang, tamang kaunawaan sa usapang moralidad at sekswalidad, at tamang kaunawaan sa reproductive health program ng pamahalaan.
Dagdag na dito ang pagtuon ng oras sa pag-aaral, iwasan ang maagang pakikipagrelasyon, iwasan ang panonood sa internet na may temang sex at makilahok sa aktibidad sa komunidad.
Tama kayo dyan, mga kapartner.
Oo naman. Para naman ito sa ikabubuti at pagbaba ng kaso ng teenage pregnancy.
Eh, paano naman kung hindi sila nakikinig?
E di gawin ito ng paraan, tawag action para sa mga kabataan.
Oo nga, tama ka dyan, partner Joshua.
Para sa mga kabataan, tandaan ninyo na hindi pa huli ang lahat. May mga programa at institusyon na handang tumulong sa inyo. Huwag matakot humingi ng tulong.
At para sa mga magulang naman, mahalaga ang inyong papel sa paggabay sa inyong mga anak. Maging bukas kayo sa pakikipag-usap at Pagbabahagi ng inyong kaalaman at karanasan.
Tama kayo, mga kapartner, para naman maibsan ang kanilang nararamdaman sa sarili at hindi magpaplano-plano ang paggawa ng mali.
Kaya mga kabataan, huwag munang gumawa ng kamalian sa sarili hanggat kaya pa ninyong magtapos sa pag-aral.
Sundin ang payo para sa kabutihan, huwag sa kasamaan.
At dito lang magtatapos ang pambalitaang AJKC muli.
Ako si Joshua Moreno.
At ako si Kate Robert Pilos. At ako naman si April Jean Gantala.
Ito ang pambalitaang AJKC.